Magandang umaga mga idol. Sa video na ito ay magbabahagi ako sa inyo ng tips sa pagtatanim at sa pag-aalaga ng patola. Ito yung tanim kong patola mga idol. Ano na sila? Fruiting stage na. At ayan, kung mapapansin niyo mga idol, may mga hantik sa bunga. Malaking tulong sa atin yung mga hantik na yan mga idol, para hindi siya masundot ng fruit fly yung ano, itong bunga ng patola. Bali dalawa pala yan mga idol, yung bunga ng patola. Isa na yan, and then ito pa. Sa mulberry lang nakagapang yan, no? Kaya ang baba. Yung variety niyan, mahahabang variety yan mga idol. Hindi ko lang alam kung ano yung eksaktong variety. Kasi yung buto niyan, nung bigay lang sa amin yung buto niyan. Ito pala mga idol, yung ano, pinakapuno ng mga tanim kong patola. Ayan, kung mapapansin nyo, malalaki na yung baging niya. 2.5 months na yan mula nung naitanim ko, at yan, fruiting stage na nga sila. Andun yung bunga niya, isa pinuntahan natin kanina. At ayan mga idol, yung tips na maibibigay ko muna sa inyo, yung tungkol sa pag-aalaga ng patola. Regular natin dapat nadidiligan yung patola. Lalo pag yung maaraw or mainit ang panahon, dapat nadidiligan natin yung mga patola. Dapat ma-maintain natin na moisturize yung palibot ng mga puno niya. Kasi yung patola, baging yan mga idol, gumagapang. Mas kailangan niya ng mas maraming tubig para magpatuloy siya sa paghaba, sa paggapang. At ang isa pang tips na maibibigay ko sa inyo mga idol, hayaan nyo yung patola na ano, yung baging niya, itong ganto. Hayaan nyo lumaylay sa lupa. Kasi ang kagandahan dyan mga idol, mag-uugat yan, yung baging niyan. Kaya ito katulad nito mga idol, lumaylay siya sa lupa and yan, may ugat na tumubo. Ito yung ugat, oh, ang laki. Malaki na yung ugat niya. Maugat siya mga idol pagka yung baging niya lumalaylay sa lupa. Oh, ito pa katulad nito. Sa baging lang yan mga idol, nakalaylay sa lupa, nag-ugat. Ayan pa, oh. Nag-uugat sila ng sobra pag nakalaylay yung baging nila sa lupa. Ang kagandahan dyan mga idol, mas maraming ugat yung tanim natin patola, mas maraming ma-absorb na nutrients. At ang isa pa ang kagandahan nun mga idol, kapag may mga ugat yung baging ng patola sa lupa, nag-ugat. Ito may ugat na din mga idol. Kasi may chance na nabubulok yung pinakapuno ng patola. Katulad nito mga idol, bulok na yung pinakapuno niya ng patola. Kasi nga ulan ng ulan.
And then iinit na sobra, nabubulok. Ang kagandahan dyan mga idol, pagka may ugat yung pinakabaging niya, yung katawan niya, hindi mamamatay yung tanim natin patola. Magpapatuloy lang siya sa paglaki, sa paghaba. Kasi may bumubuhay pa sa kanyang ugat. O ayan mga idol, nabubulok yung mga puno. Yung mismong puno, nabubulok talaga yan. Kaya nga, ang may ibibigay ko sa inyong tips, hayaan yung lumaylay yung mga baging nila sa lupa para mag-ugat. Mabilis mag-ugat yan mga idol. Ito pa, baging lang yan and then nag-ugat doon sa dulo. Ito ugat na to mga idol, parang style baging lang. Para kahit mabulok yung pinakapuno, hindi mamamatay yung tanim natin patola kasi nga may mga ugat pa siya doon sa baging sa katawan niya. At ayan mga idol, dito ko lang pala pinagapang yan sa ano, puno ng ipil-ipil, and then gumapang siya doon sa puno ng langka. Tsaka dito sa puno ng mulberry. At yung isa mga idol, ayun, may pinakabinhi na ako. Hinayaan ko na yun doon kasi nga naubusan ako ng buto ng mahabang patola. Nag-secure na ako, nagsigurado na ako na may pantanim ulit ako sa next planting season. Lalapitan natin yan mga idol para makakitang kita. Ayun mga idol, ayun yun. Yung nakabiti na yan, yan. Hinayaan ko na talaga mabinhi yan para sigurado ko na may maitatanim ako sa susunod na pagtatanim ko ng patolang mahaba. Mahahaba kasi yung variety na yan. Kaso yung eksaktong pangalan hindi ko alam kasi yung buto na to binigay lang din sa amin. Bata pa siya pero mahaba yung ano niya, bunga. Katulad nitong isang to. And then mga idol, yung ibibigay ko naman na tips sa inyo sa pagtatanim ng patola, nakadepende na sa kagustuhan nyo kung magda-direct seeding kayo or ipupunla nyo muna. Ako kasi mga idol, ang ginagawa kong pagtatanim dyan, pagka yung marami kong ginagawa, nagpupunla muna ako. Kasi gagawa, minsan, ang gusto kong mangyari, gagawan ko ng balag. Eh pagka gahol na gahol ako sa oras, pinapagapang ko na lang yung patola sa puno ng mga punong kahoy. Sa pagtatanim ng patola mga idol, kung gusto niya nga direct seeding, pwede natin ano, ayan, katulad nito mga idol. Gagawa lang ako ng short demo sa pagtatanim ng patola. Sa isang butas ng tataniman natin, pwede nating dalawang buto. Ayan mga idol. Then, tabunan nyo lang ng konti. Direct seeding yan mga idol. Ito mga idol, ang gagawin ko dito, pagagapangin ko na lang yan dyan sa, ito, puno ng mulberry yan eh. Yan. Gagawa ko, dyan ko na lang pagagapangin sa puno ng mulberry.
Dapat mga idol, siguraduhin nyo yung pagtataniman nyo nasisikatan ng araw or may sunlight, kasi pagka ang tinaniman nyo is nasa malilim na lugar, mahina yung tubo ng patola, yung punla, and then mabagal yung paglaki niya compare doon sa nasisikatan ng araw. But yung seedlings pa lang siya, mataba na yung puno niya, tsaka mas mabilis lumaki. And then mga idol, ito lalagyan ko ng palatandaan yan dyan. Ang daming nabubulok na kahoy dito mga idol sa paligid na to. Ito na yung magsisilbing organic fertilizer nito. Ganyan lang kadali kung paano magtanim ng patola mga idol. Kaya ang palatandaan na yun. Ito yung mga buto ng patola mga idol. Ito yung variety nito, yung maikli lang siya mga idol. Hindi katulad ng unang pinakita ko sa inyo kanina. Mahahaba yun eh. Ito maikli lang. Ayun pala mga idol. Nakadepende na rin sa inyo kung ilang buto ng patola yung itatanim nyo sa isang butas ng taniman. 2 to 3 seeds or 4 seeds. Kasi nga, hindi naman natin masisigurado kung magsisibulan lahat yung buto or kung magsibulan man sila, maganda ba yung halaman, malakas ba yung punla niya, or yung, kasi may mahinang punla, yung mabilis mamatay, yung pagka nabuhay na. May ganun eh, mahina siya, mahina yung pagkapunla niya. And then mga idol, siguraduhin yung may bakod yung tanim yung patola, lalo na kapag sibol na, kasi once na may sibol na yan, pupuntahan na ng mga kuhol yan or suso. Kakainin na nila yon mga idol. Kinakain ng suso yung mga ganong halaman, yung bagong labas pa lang sa pagkapunla, kakainin nila yon. Kaya siguraduhin yung may bakod yung ano nyo, tinanim yung patola, para sigurado tayo na hindi siya masisira or makakalay kayo man ng mga manok, kung anumang hayop meron tayo ditong pag-alagala. Ito pala mga idol, gusto ko muna ipakita sa inyo to mga idol. Sayang oh. Kinain ng bayakan tong bunga ng patola ko. Ayan oh. Yung parang daga siya na na malaki na may pakpak. Bayakan kung tawagin dito sa amin. Parang paniki pala na malaki ano. Kinain nila oh. Sayang. Nakapanghinayang. Ito pala mga idol, lumipat tayo dito sa mga tanim kong patola dito sa ibang area. At ayan, kung makikita niyo mga idol, nakagapang lang yan dyan sa bayabas.
Sa pag-aalaga ng patola mga idol, kapag ganyan na, ang mataas na yung gapang niya, dapat mga idol, masusuplayan na natin ng abono yan linggo-linggo. Kung ano yung available na abono meron kayo, kung synthetic man yan, fertilizer or organic fertilizer, basta kung ano yung available na meron kayo. Kasi ang purpose na noon mga idol, kailangan na natin mapataba yung baging ng patola. Dapat mapataba na natin agad yan habang tumataas siya dun sa gapangan or kung balag man yan. Kasi mga idol, kapag hindi natin nasuplayan niya ng abono, pagka ganyan pa lang edad, bata pa lang yung edad niya, ang mangyayari dyan, payat yung baging niya and then hahaba lang ng hahaba yung baging niya, hindi siya magdadala ng bunga. Kung makapamunga man yan mga idol, ng payat ang baging, konti lang yon. Compare dun sa yung baging niya is mga matataba na gadaliri na nakagapang sa taas, mas maraming ibubunga yon. Kaya mga idol, suportahan natin ang patabayan linggo-linggo. Eto mga idol, bata pa tong patola na to pero ang taas na niya. Linggo-linggo yan mga idol, suportado ng abono. Kasi ganun nga, para mapataba na natin yung baging niya. Eto mga idol, lilipat tayo dito sa isa. Ayan, flowering stage, fruiting stage na yan mga idol. Nakarami na kami ng harvest dyan. Ayan. Ito yung baging niya mga idol. Pagka naman fruiting stage na mga idol, yung mga tanim natin patola, mas ganun nga, every week kailangan talagang masuplayan na natin ang abono yan. Kasi nga, kung mapapansin niyo mga idol, ay itong maliliit na buko na yan, kung buko kung tawagin niyo ganyan dito, maliliit. Magtutulo, pagka naabonohan natin ng linggo-linggo yan, malaki yung chance na ano, mas marami yung magtulo yun dyan sa maliliit na ganyan. Mas marami yung bunga na ma-harvest natin. And then, hahaba ng hahaba yung baging niya. Kailangan para maparami natin yung bunga ng patola, supplyan natin ng pataba every week. Ang ginagamit ko dyang pataba mga idol na abono, yung urea tsaka complete. Every week yon mga idol. Andito yung puno niyan eh, tago sa ano ng balinghoy. Every week inaabonohan ko yan. Matapang na yung ratio ng ginagamit ko dyan na abono. Ayan mga idol, oh, yung bunga.
Yung ganun lang mga idol. Once a week nating abonohan yung mga namumungang patola para masuportahan yung pamumunga niya at saka yung paglago ng baging niya. Mahalaga yon na maabonohan natin sila ng once a week para maglakihan yung mga buko niya para dumami yung bunga niya. Yun lang mga idol, ganun lang. See you on my next video.